Hangad ni Jaira mula Lingayen na masuklian ang hirap at pagod ng kanyang magulang maitawid lang ang kanyang pag-aaral. Dati silang miyembro ng 4Ps. Ang kanyang ama ay karpentero kaya ang kita ng kanyang mga magulang ang pinagkakasya nila para matugunan lamang ang kanilang pangangailangan.
May payout kami every other month. Yung payout, tinatago ko yan para talaga sa kanila. Pag hingi ng OPA, "Mama, pambili ng project, pambili ng libro," yun, doon po ako kumukuha. Para may makuha kaagad. Mahirap kasi umutang. <laughs>
Kaya nang makapagtapos siya ng kolehiyo sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, naging malaking hamon para sa kanya ang paghahanap ng trabaho. Ang naisip niyang paraan ay ang antabayanan ang mga nakikitang job hiring sa social media, partikular na sa Public Employment Services Office o PESO.
Naka-like din po ako sa page ng PESO, ganyan. Kaya nakikita ko po yung mga job fair. Kaya every time na may job fair po, pumupunta pa rin po ako palagi.
At ngayon, si Jaira, mahigit isang taon nang bookkeeper at permanent employee sa isang appliance store.
Na rin po ako, masaya naman po dun sa first job na ni-refer din po ng PESO. Nakakatulong na rin po sa family ko, ma'am. Through dun nga po sa trabaho.
Ganito rin ang kwento ni Michael. Sa tulong ng PESO, nakahanap siya ng permanenteng trabaho bilang isang credit collector.
Nagustuhan ko na rin po yung dito na hindi umalis. Gaya po ng sabi ko na tiyaga lang po, mahanap nyo din po yung ano nun, yung hinahanap ng tagumpay. Tiyaga-tiyaga lang po talaga yung ano diyan po, puhunan. Nagpapasalamat po ako sa PESO na ako po yung napili na tawagan para po ibigay po itong work na 'to para sa akin po. Kay Gov po Guico, maraming maraming salamat po at malaking tulong po 'to sa amin. Kung sino man po yung nangangailangan po ng trabaho, punta lang po kayo sa PESO.
Ang hakbang ng PESO na ito ay ilan lamang sa mga isinusulong na programa ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III. Sa kanyang pag-upo bilang gobernador ng lalawigan, ipinangako niya ang 10,000 trabaho para sa mga Pangasinense. Ayon sa datos ng PESO, mula July 2022 hanggang nitong Oktubre ng kasalukuyang taon, 13,943 na Pangasinense na ang nabigyan ng trabaho sa loob ng bansa. 347 naman ang nakatanggap ng trabaho sa abroad. Sa kabuuan, nasa 14,290 na mga Pangasinense na ang may trabaho.
There are 3,340 job applicants that were hired local and overseas in institutions and businesses. We had a gain of, well, it's just a slight gain of 1.1% Employment rate from 94.4 in 2022 to 95.5 in 2023. So this is just the initiative of the PESO. But the general thrust of the province is to make Pangasinan an investment-friendly province. So we have to expect more businesses to flourish in Pangasinan, thus creating more jobs for our fellow Pangasinenses.
Dahil sa tagumpay na ito, tiniyak ng gobernador na patuloy ang pamahalaang panlalawigan sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya para mas maparami pa ang bilang ng mga Pangasinense na mapagkakalooban ng kanilang trabaho. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.